Ang pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Ulit-ulitin mang basahin sa isip at isa-isahing talastasing pilit ang salita't buhay na limbag at titik ng isang katauhan, ito'y namamasid. Banal na pag-ibig, pag ikaw ang nukal sa tapat na puso ng sino't alinman. Imbit taong gubat, maralit at mangmang, nagiging dakila at iginagalang. Pagpupuring lubos ang palaging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumanta't sumulat, kalakhan din niya'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkubkob. Dugo, yaman, dunong, katiisa't pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? Alin ito nasakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasi, na sa lalong mahal na kapangyayari at ginugulan ng buhay na iwi? Ay, ito'y ang inang bayang tinubuan, siya'y inat tangi sa kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbigay init sa buong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggol ng simoy ng hangin, nagbigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap sa balong malalim ng siphayot hirap. Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalo sa kunitay mahal. Mula sa masaya'y gasong kasanggulan hanggang sa kataway mapasalibingan. Ano na nga kapanahon ng aliw ang inaasahang araw na darating ng pagkatimawa ng mga alipin. Liban po ba sa bayang tatanghalin? At ang balang kahoy at ang balang sanga na parang niyat gubat na kaaya-aya. Sukat ang makitat sa alaala, ang inat, ang giliw lampas sa saya. Tubig niyang malinaw sa anak kay bulog. Bukal sa barisang nagkalat sa bundok. Malambot na buni ng matuling agos na nakaaliw sa pusong may lungkot sa kaban ng abang mawalay sa bayan. Gunita may laging sakbibi ng lumbay. Walang alaala't Inaasam-asam, kundi ang makita'y lupang tinubuan. Pati nang magdusa't sampung kamatayan, wari ay masarap kung dahil sa bayan at lalong mahirap. O himalang bagay, lalong pag-irog pa ang sa kanya'y alay. Kung ang bayang ito'y masasapanganib at siya ay dapat na ipangtangkilik. Ang anak, asawa, magulang, kapatid, isang tawag niya'y tatalikdang pilit. Datapwat kung ang bayan ng Katagalugan ay linalapastangan at niyuyurakan, katwiray puri niya't kamahalan ng sama ng lilong taga-ibang bayan. Di gaano kaya ang paghihinagpis ng pusong Tagalog sa puring nalait, at aling kalooban na lalong tahimik ang di pupukawin sa panghihimagsik? Saan magbubuhat ang paghihinay sa paghihiganti't gumugol ng buhay, kung wala ding iba na kasasadlakan, kundi ang lugami sa kaalipinan? Kung ang pagkabaon niya't pagkabusabos sa lusak ng daya'y tunay na pag-ayop.
Supli ang panghampas, tanikalang gapos.
At luha na lamang ang pinaaagos. Sa kanyang anyo'y sino ang tutunghay na di aakain sa gawang magdamdam, pusong naglilipak sa pagkasukaban na hindi gumagalang ng dugo at buhay. Mangyayari kayang ito'y masulyap ng mga Tagalog at hindi lumingap sa naghihingalong inang nasa yapak ng kasuklam-suklam na Kastilang hamak? Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? Bayan ay inaapi, bakit di kumikilos? At natitilihang ito'y mapanood. Hayo na nga kayo, kayo ngang buhay, sa pag-asang lubos na kaginhawahan, at walang tinamo kundi kapaitan. Kaya nga't ibigin ng naaabang bayan, kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, ng kahoy ng buhay na nilanta't sukat ng balabalakit makapal na hirap. Muling manariwa't sa baya'y lumiyag, ipaghandog-handog ang baong pag-ibig, at hanggang may dugo'y ubusin itigis. Kung sa pagtatanggol buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit.